So yan guys, oh. Ayan na ang Holy Hill. Ito yung ano namin, old profile picture sa YouTube. Ayan.
Yeah.
Halos half nung nagsisimba kanina mga Pilipino.
Oo, ang daming pupunta talaga.
Ayan, ang daming Pilipino dito. Kinover nila ng case itong wood. What's up guys? Good morning. Welcome back sa AndreaJej T V. Today is Sunday and currently it's um eight forty-five A M, no? So pupunta kami sa
Holy Hill sa may Wisconsin.
yan, Wisconsin. Yan. So um uh, magsisimba kami ngayon kasi yun nga, uh, death anniversary ng mama ko yesterday. And yeah, uh, anniversary din namin ni Andrea. Papunta tayo ngayon sa Holy Hill guys, no? So itong Holy Hill na to, ano, uh, simbahan siya na nasa tuktok ng hill. Ayan, uh, may mga vlog na ako guys uh, sa Holy Hill, may mga drone shot na nga rin si Andrea doon eh. May kita nyo, uh, fall ata tayo nun, di ba?
Yeah.
Nagpunta. Ang ganda, ang ganda.
Mostly fall.
Nagpunta na din kami sa tuktok nung um, um, parang bell ng um, Holy Hill.
Mm-hmm.
And ayun, um, doon ulit kami magsisimba. And how long yung biyahe natin dun, Hal?
Uh, two hours, forty minutes here from our house.
Yes.
Uh, magandang place yung Holy Hill.
Yes.
Talaga, ano, actually sikat yan sa mga, ano, um, Catholic dito sa Chicago.
Yeah.
Talagang dinadayo yung area na yon.
Dinadayo siya.
Makikita nyo later ulit um, yung place, kung gaano kaganda.
Mm-hmm.
Lalo na pag fall kasi uh, makikita nyo dun yung, oo.
Nasa tuktok siya eh, no?
Tsaka kung pag nandun ka sa taas, makikita nyo yung um, buong paligid na orange kapag fall, no?
Yes. Bukod sa magandang pwesto niya guys, no? Ah, napakaganda ng simbahan niya sa loob, yung basilica mismo.
Sobra.
So, pag nandun ka, grabe, um, nakaka-amaze yung itsura ng basilica.
Mm-hmm.
And yun, um, meron din silang ano, pagkatuwing Semana Santa, yung Station of the Cross.
Yeah. Ganda ng Station of the Cross dun.
Ang ganda ng Station of the Cross nila kasi, kaso nakakapagod.
Yung baba. Yeah, from yung Station of the Cross nila, yung Station one nandun sa baba ng hill.
Sa baba, yes.
Tapos aakyat ka.
Aakyat ka ng hill, Station of the Cross.
Yes, hanggang matapos mo yung Station of the Cross. Yeah, na-try na namin yun nung, I think, three years ago, nung Holy Week.
So, oh, yes. Yes, kasama natin sila Dex and Che. I think may vlog ata ako nun eh.
Yeah.
So ayan guys, samahan nyo kami guys um, for today's video, and hopefully magustuhan nyo yung um, uh, simpleng gala natin ngayon. Simpleng uh, gala with purpose ngayong araw na to. Ayan, syempre yung purpose nga natin is uh, pagdasal natin yung parents ko uh, sa simbahan na yon. So ayun guys, um, sama lang kayo. Update na lang later. See ya!
Hi.
Ayan guys, so stop over muna tayo sa Starbucks, no? Siyempre, kailangan natin ng ma-energize habang nagda-drive. Ayan guys, oh, ganda ng branch nila dito, napaka-chill lang.
This is the downtown.
Isang straight lang yung dining. Ayan si madam, oh.
Wow, madam.
Naka-shade, oh. <laughs> First time mag-shades niyan guys.
<laughs> Wow.
Sunny kasi today eh, kaya ano, 'di ba?
Puyat, guys.
Naka-shades tayo. Ayan, puyat din. Ayan. So ganda guys, may mga painting diyan, isang straight. May mga Starbucks stuff diyan. So ayan, ang ganda, right? Update na lang later guys.
Ayan guys, nag-stop over lang saglit sa Starbucks.
Let's go! <laughs> Parang ano no, five minutes pa lang tayo nagda-drive, stop over na.
<laughs> Oo, sobrang lapit pa lang nito.
Hindi, syempre, kape lang, pang ka ano.
Yeah, pampagising habang nagda-drive.
Ayan, sige, update na lang later.
Yeah.
See you sa Holy Hill guys.
Bye!
Ano yan guys, stop over muna tayo sa Menomonee Falls. So, nagcha-charge tayo sa charging station ngayon sa Tesla. Uh, meron ditong Wood, Woodman's Market. So, papasok kami ni Andrea. Uh, bibili lang kami ng sandwich or snack. Naka two hours na kami ng biyahe. Ang ano na lang is, ilan na lang yung ano na hal sa ano?
Less than forty-five minutes na lang.
So, mga thirty minutes na lang papuntang Holy Hill. Galing dito sa Menomonee Falls, no? Ayan guys, so ayan, naka-C R na kami sa Wood.
Woohoo!
Pabalik na kami sa sasakyan. Bumili lang si Andrea ng sushi.
Sushi, guys. <laughs> Wala kami nahanap na sandwich.
<laughs> Snacks namin. Ah, uh, na sandwich eh. Kaya yun, uh, mag-sushi lang kami. Ayan. Uh, sorted na sushi. So, kakain lang kami sa sasakyan. And siguro i-update ko na lang kayo later pagdating namin sa Holy Hill.
Yeah.
Ayan. See you later guys.
Ayan guys, malapit na kami sa Holy Hill.
Wait.
Dito sa area na to, ewan ko kung makikita, no? Pero tanaw na namin yung um, basilica doon. Oh.
Yeah. And guys, yung daanan dito parang Baguio, pa-zigzag.
Mm-mm.
Ayan, kung makikita nyo. Pag fall yan, puro. Ang ganda, ganda dito pag fall. Grabe. So, paakyat to, papunta sa hill. Ayan. Ayan guys, so up and down, up and down.
Ganda rin, ang ganda din ng mga bahay dito, guys.
Mm-hmm. Ayan. Ayan guys, oh, yung skiing na sinasabi ni Andrea.
Woo! Ayan.
Diba, ang ganda?
Ay, may, ang dami pa rin nag-ski, oh.
Yeah.
Ang ganda.
So, kaya binabalik-balikan namin din dito sa Holy Hill. Ayan.
Yeah.
Kasi napakasinik nung ano. Kita nyo yun guys, oh, yung pataas. Paakyat na yan ng hill din.
Wow.
Nandun yung Holy Hill.
Ang dami nag-ski ngayon. First time namin makita yung part na to na maraming nag-ski.
Yeah.
Tapos meron silang lift dyan. So pag galing na nila doon sa baba, um, pakita na natin ng konti.
Yan. Yan. Aakyat.
Wala namang tao sa likod.
Ayan, oh.
<laughs> Ayan oh, nice.
Ayan, oh. Ang ganda, oh.
Doon oh, grabe oh.
Taas, oh.
Enjoy na enjoy yung ano.
Oh.
Ay, may bata din oh, nag-ski oh.
Oh, oh. Ayan. Aral tayo ng skiing.
Oo.
<laughs> Pag fall dito, grabe guys. Ang ganda.
Yes, sobrang ganda.
Ayan. Ewan ko kung may video pa ako nun eh.
Ang Wisconsin, guys, um, ang nagustuhan namin sa Wisconsin, ma ano siya eh, mabundok, ma-lake, sobrang <laughs> oh, madaming ano, madaming mga hike, oo, water activities, yes.
Ayan. Mabundok. <laughs> Mm-hmm. Ma-forest. <laughs> Parang gano'n. Madaming hiking spot. Maraming ano, water activity. Mga, mm. Parang ano, uh, Wisconsin is parang bakasyonan talaga.
Nila. Oo.
Like get, getaway kind of state na kung gusto mong ano, makapag-relax. Ayun guys, oh, yung Holy Hill, oh. Ayun.
Yan.
'Di ba nasa hill siya, nasa taas yung simbahan, yung basilica. Ayan, napaka-unique guys, oh.
Yan ah.
Ang dami nagpapa-picture dun sa spot na yon kasi makikita mo yung Holy Hill.
Yes, kaya talaga yung hill.
Ngayon, akit na tayo pa hill. <laughs> Ayan.
Holy Hill, Basilica, and National Shrine.
Ayan. No. National Shrine to guys. Ayan. So pag fall, so pag fall, ayan.
Yan, open siya from six A M to four P M.
Ganda dito.
Yung grounds, guys.
Ayan, nakaka-relax. Pwede ka mag-hike, you know, yung maging solemn ba kasi tahimik dito.
Yes.
Talagang magkakaroon ka ng peace of mind. And syempre, mag-pray. Ayan, if you want to like to meditate, connect with God, prayers, mag-pray ng tahimik. Yan, usually talaga pupunta kami dito ni Andrea.
So,
So, yan guys, oh.
yan na.
Ayan na ang Holy Hill. So, ayan, isa pang akyat.
Ito na.
Kaya ano eh, pag summer, uh, pag fall, maganda umakyat dun sa bell niya. Actually, pwedeng umakyat. Ayan, pakita ko lang. Ayan na oh, guys, Holy Hill. Ayan na ang Holy Hill.
Ayan guys. Tapos, akit ka pa rin dyan eh. Pag ganon.
Mm.
Tapos, inaalaw nila minsan pagka fall, umakyat dun sa bell sa pinakatuktok nun.
Mm-mm.
Then, makita mo yung tanawin.
So, ayan. And wala kaming stroller. <laughs> Kaya, buhat-buhat si Klein.
Karga, karga, si Klein. Mm-hmm.
So, ayan guys, no? Kita, kita nyo guys kapag ano yan, spring na, lalo na pag summer tsaka fall, yung area na to.
Mm-hmm.
Ganda-ganda. So, samahan nyo kami.
Yeah, downtown.
Ayan. Ano yun, Claire?
Lapit na. Ayun na, flat na. Nag-elevator na lang tayo.
Ayan, malapit na guys.
<laughs> Okay. Ayan, di na, di na ako mapagsalita guys. Ayan, kung gusto niyo may stairs to, paakyat ng simbahan, pwede naman, ayan. Pero kami, ayan, mag-elevator kami, <laughs> papasok dyan. So, ito na yung entrance ng simbahan, dalawa, with elevator, and then with stairs. Let's go. Ayan guys, andito na tayo sa third floor. Ito yung pinaka-basilica, yung taas. Ayan. Dito tayo sa Holy Hill. Ayan, nagsistart na yung mass kung maririnig nyo guys. So, ayan siya. And sa malaking open area to. Dito, ayan. And then, actually may second floor and first floor dito. And then yan yung sa Station of the Cross. So mag-start ka dun sa pinakababa doon. And then aakyatin mo yan papunta dito. So guys, yan yung bell na inaakyat. And makita nyo yung buong tanawin ng Wisconsin tuwing fall. Ayan. Nasa pinakataas to. Ayan.
And guys, tapos na yung misa guys. Uh, currently, nandito kami sa second floor. Ayan. And merong isang malaking cross dito guys. Ayan. This cross is the oldest relic of Holy Hill. Nung panahong eighteen fifty-eight pa guys. Ayan.
thirteen, fourteen foot tall.
fourteen, yeah, fourteen foot tall cross by Juan Roman Goetz. Ayan. So, ito siya guys. So, itong original guys. Grabe.
eighteen fifty-eight.
Kinover. Kung makita nyo guys, oh. Kinover nila ng case. Itong wood. eighteen fifty-eight. Ayan guys, yung cross na to. eighteen fifty-eight. Ayan guys, so ito yung first church ng Holy Hill. So ito yung hill, paakyat. So ayan siya dati, parang cabin lang. So ito na yung second church. Ayan na siya. Ayan. Ayan, this model built by two Carmelites, Father Luke Zimmerman and Brother Francis Enders, noong eighteen ninety-eight. Ito na siya guys.
Ang ganda.
Ang ganda. Ayan yung Holy Hill.
Model.
Then guys, meron din cha- chapel dito sa second floor. Ayan, Saint Therese Chapel naman siya. So ayan, loob. May another misa ulit dito. Ayan yung loob.
Ma- ah, Spanish naman yung, yung mass dyan. And guys, nasa labas naman kami ng second floor. And ito yung sinasabi namin sa inyo na Station of the Cross.
Ayan.
So, ito yung fourteen na to.
Ito yung Station fourteen. Ito na yung pinakamataas.
Ito yung pinakamataas.
Ayan.
And then, pababa doon sa, sa hill.
Pababa. Yeah.
Yung Station one nandun sa pinakababa.
Hanggang dun sa pinakababa.
So, talagang pag Holy Week dito, kung gusto nyong mag, um, magpenitensya and spend the Holy Week here sa Holy Hill, napakaganda kasi, um, at the same time, mafe-feel nyo talaga yung, um, yung struggle din ni Jesus during that time, no?
Ayan. Ayan. Uh-huh.
Um, <laughs> kasi ang hirap din talaga umakyat dito sa hill, going dun sa pinakababa. Ito yung side view ng church. Ayan. Sobrang ganda talaga, <laughs> guys. Talagang binabalik-balikan namin dito.
So guys, no, ito yung ano namin, old profile picture sa YouTube.
<laughs> Sure.
Ayan, dito, ayan, may selfie kami dito.
Yes. <laughs> Yeah.
Ayan, sa Station thirteen din na to, no. So ayan.
Ayan. Bababa kami, guys.
So magbababa na kami. Pero hindi kami pupunta hanggang sa Station one guys kasi malayo na yon.
Yeah.
Kawawa naman yung mga bata.
Yeah. Punta kami, guys, may daanan dito papunta dun sa souvenir shop. So, dito sa Holy Hill, may souvenir shop sila dito.
Souvenir shop. Mm-hmm. Yes.
And may cafe din sila dito. So, kung magutom kayo, meron.
Mm-hmm, yeah. Holy Hill Cafe nandun. So ayan, kung makikita nyo guys, so ayan, no.
Let's go.
Pababa pa, pag ganon.
Gusto mo? <laughs> Dad, humupo siya.
Hanggang dun, ha? Ah.
Kasi kala niya mag-slide siya.
<laughs> Ah, kala mo Klein slide?
<laughs> Kasi hindi siya umandar eh.
Ah, ayan, go, go. Go. <laughs> Kala ni Klein slide kasi tingnan nyo guys, napakatarik nito guys. Isipin mo yung station one, malayo pa yun hanggang dun pa. Station twelve, ayan, dito. So twelve, thirteen, and then fourteen. So yun yung pinakamalapit dito sa church. Ayan, station eleven.
Jesus is nailed to the cross.
Jesus is nailed to the cross. And then, after nyan yan, dito mo i-view. Ayan.
Ayun. Ayun pa.
Yun pa, may mga lakaran pa dun guys.
Paba- Yan yung pababa guys, papunta sa ibang station.
So, pababa, ayan. Hanggang dun sa pinakadulo.
Yeah.
Ayan guys, punta naman tayo saan?
Sa grotto.
Sa grotto. So dito sa grotto guys, pwede kang kumuha ng holy water.
May grotto sila.
Uh, may friend kami, si Mars uh, Jen. Ano, nagpunta sila dito from California.
Yeah.
Kumuha sila ng holy water. Sabi niya, pagbalik nila dito ulit, gusto niya pumunta ng Holy Hill kasi gusto niya kumuha ng um, uh, holy water ulit galing dito sa ano na to, grotto na to.
Punta kami.
Ayan. So ito yung uh, grotto ni Mama Mary.
Yeah.
Ayan. So ngayon wala kasi winter, pero pwede ka kumuha dito and um, bless yan.
Yeah. Yeah. Usually may faucet sila dito.
Mm-hmm.
Um, yung ano talaga, kung syempre pag winter, yung mga holy water nandun sa ano, souvenir shop.
Mm-hmm. Souvenir shop. And pansin ko lang, no, um, karamihan, halos half nung nagsisimba kanina, mga Filipino.
Yeah. Oo, ang daming pupunta talagang Pilipino.
Yan, ang daming Filipino dito. And di nakakasawa talaga kahit ilang beses kang magbalik-balik dito sa Holy Hill.
Yeah. Yes.
Talagang kahit anong season, tulad ngayon, winter, tiyan mo kalbo yung mga puno.
Yes.
Pero ang sarap eh, parang ang gaan sa pakiramdam.
Totoo.
Ang relax, naririnig mo yung mga boses ng ibon. Um, ang sarap maglakad-lakad, yan.
Mga huni ng ibon. Yeah.
Napaka-solemn nung paligid.
Yeah.
So, after prayer, yeah, after you pray, talagang you feel blessed kasi parang napaka-sacred ng lugar, no?
Nakakaano, no? You feel blessed. Mm.
Ang sarap, ang sarap maglakad. Ang sarap, wala lang. Ang gaan sa pakiramdam. Yun yung nararamdaman ko.
Kan ano? Yes. Every time kaya dito guys, talagang ano namin, go-to place kapag ano na, alam mo yung feeling namin na we need, yes, a break, parang talagang
Na a break, eh, a prayer, pag sobrang stressed out na kami in life. Ayan, talagang pupunta kami dito.
embrace from God talaga.
Ayan. So guys, dito na yung souvenir shop, no? Ayan. So, Bibili daw si Claire ng sarili niyang Bible. Maraming memorabilia dito. Mga cross. May binili na ako dito. Sinasabit ko sa sasakyan, mga rosary.
Claire, oh.
Ayan, dito ako bumibili. Kasi binibless nila talaga dito. Ganda na ito sa ano, three hundred seventy-five. Ayan. Nako, kung nandito lang sila mama at papa. Ayan. Talaga. May mga prayer card din dito, guys. Ayan. Mga kay Saint Lawrence. Kapag ka may prayer for um, illness, prayer, prayer for exam, di ba? May mga prayer card dito.
Yeah.
Prayer for um, pagbubuntis, ayan.
Yeah, lahat ng prayers and yung mga, ano, meron sila dito guys, yung relic ng each saints.
Prayer for travel. Mm-hmm.
Dami dito guys. Nung, nung pinagbubuntis ko si Klein, um, challenging kasi yung time na yon. So, kaya Klein Gerard yung name niya.
Kay Saint Gerard namin siya.
Si Saint Gerard. Tapos, meron ditong ng mga buntis, mga unborn child, si Saint Gerard.
Patron saint ng ano, buntis. Yeah. Yeah. Ayan guys, oh, yung relic ni Saint Gerard.
Meron din si Saint, yeah, oo, meron ako niyan.
Ayan. Bumili ka niyan, di ba, Hal?
Si Saint Claire din, si Tiffany, Claire, Tiffany, kasi
Saint Claire. Kaya Claire Tiffany, kasi kay Saint Claire namin siya inangalan.
yun na nga.
Kasi yung mga time na yon, todo yung dasal namin na makapasa kami dalawa ni Andrea ng boards.
Yeah. Yeah.
And ako, mas lalo na ako. <laughs> Kaya nag-alay tayo itlog, no?
Mm-mm. Parati kami.
Nag, nag, nag ano kami doon, nagpanata kami na prayers para sa exam ko, novena prayer.
Mm-mm. Yeah, novena prayer kami. Sa Saint Clair din sa Katipunan.
Yan. Mm-hmm. Nung pumasa ako, yan, pinangalan namin kay Claire. Yan guys, may mga t-shirt din ng Holy Hill dito. Ayan. Kasama sa mga memorabilia nila.
Yeah.
And then, oh, Hal.
Ano?
Gusto ko to.
This is nice.
Yung painting, since talagang ano sa atin, one time, bibili tayo nito, yung fall.
Uh-huh. This one.
Napabless namin yung Bible ni Claire. Kasi bumili ng Bible si Claire. Gusto niya daw magbasa ng Bible. Ayan. Binibless ni Father. Ayan. Mm, binibless din si Klein. Oh, si Klein. <laughs> Ang kulit ni Father.
And guys, tapos kami sa souvenir shop.
Yes.
And nakabili kami ng, what did you buy, Claire?
Bye. Her own Bible.
Holy Bible.
Yeah. It's uh, Claire's um uh, initiative idea.
Wow. Yeah. Yes.
Yeah.
So, ayun. And after sa souvenir shop, eto, meron ding Holy Hill Cafe. So, ayan guys, if you get hungry dito sa Holy Hill, you can drop by sa Holy Hill Cafe. Guys, di kami dito kakain, no? Um, siguro mag-eat out na lang kami.
Pakita niyo na lang ni Claire. I'll wait.
Right here.
Yeah, sige, hindi na daw papasok si Judge, pero pasok kami dito sa Holy Hill Cafe. So, ito guys. Um, oh, may sabi, welcome to the monastery, Monastery Inn. So, ayan yung cafe dito. Oh, wow. Look at that. See, they have uh, Santo Niño, Saint Therese. Saint Therese. And Saint Therese of the Child Jesus. And then, yan, welcome to the Holy Hill. Meron silang painting. Ito ayun. Punta dun yung cafe. Ayan guys, um, tapos na kami.
Hello. Meron pala dito ng ano, Monastery Inn.
Ayan, nabanggit ko nga.
So kung mga mag-excursion, yan.
Hindi, ano naman, hindi naman yung parang ano, siguro place to stay din.
To stay, yan.
Check nyo guys, hindi pa rin namin na, na, na try yun.
Na, mm-hmm.
So, um, I believe kung hindi siya excursion, it's like a retreat.
Yeah, it's like for retreat, yeah.
If you want, um, like to be with God and sobrang lapit sa Kanya.
Yeah. Prayers. Kung may mga i, ano kayo no, novena or panata, yan, pwede kayo magstay.
And yeah, and you need a place to stay and yan, pwede dito siguro. Pababa na kami <laughs> ulit guys.
Yeah.
And update namin kayo later.
Siguro update na lang namin kayo later kung saan kami kakain.
It's a really blessed day for us as a family and hopefully na um, gandahan din kayo sa Holy Hill kagaya namin.
Okay,
Punta kayo dito guys ha.
uh,
Bye!
bye. Hi guys, ayan. So pauwi na kami ng bahay.
Kami guys!
So another two hour drive. Ayan. So si Andrea naman ang pabalik. And ayun, um umorder na kami ng to go. Andiyan yung mga food. Ayan. Siguro dito na namin tatapusin yung vlog. Mahaba na tong vlog na naman na to. So pasensya na kayo. And ayun, um, patuloy pa rin kaming gagawa ng mga nursing video, nursing sit down vlogs, and syempre mga Buhay Amerika vlogs, and travel vlogs para sa inyo. And ayan, uh, ingat kayo parati guys, and God bless.
Bye guys!
Bye-bye!